Uh, hello guys, uh, welcome back to my channel. Uh, magandang umaga sa inyo lahat guys.
Kana ba kana?
Uh, lahat ng mga subscriber ko, uh, magandang umaga.
Pakita ang naw. Hindi po ito.
Uh, lahat ng mga silent viewer, uh, magandang umaga na rin sa inyo lahat guys. Uh, lahat ng mga kababayan nating O F W, uh, magandang umaga sa inyo lahat guys. At uh, sana nandiyan kayo sa mga mabuting kalagayan dyan sa ibang bansa guys. Uh, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay dyan sa aking mga video guys. At sana guys, uh, patuloy niyo yung pagsubaybay, uh, suportahan niyo yung aking munting channel.
Tayo naman dyan, kaya nagpalaksiyan na dyan. Naman dyan, laksiyan na.
At maraming salamat sa inyo lahat guys. Ito guys, pala ipakita ko yung ano guys, yung pakita ko pala sa inyo yung bangka nga ni-repair dito guys.
Mga bangkang kasama ng bangka namin.
Yung mga kasamahan ko guys dito sa bangka guys. Ito, ipakita ko sa inyo guys ha.
Kumpanya, kumpanya.
Ayan ang mga kasamahan ko guys, mga kasama ko sa kumpanya guys, yan oh.
Ginagawa pa yung bangka namin.
Hello guys. Was out.
Wash out, wash out.
Was out tanan.
<laughs> Ito guys, ah, bagong repair.
Was out tanan among bangka guys.
Na, tingnan mo yung bangka nila guys oh. Sirang-sira guys.
Apil patikatig guys, was out.
Ayan oh. Patikatig, pratik.
Dalawang buwan pa, dalawang buwan pa.
Mga dalawang buwan pa na ito matapos guys.
Pakita mo
Dalawang buwan pa
<laughs>
tong kuan si Tonyo pa pa kuan
guys na.
Oh, eh, ito guys, ah, tignan mo natin itong bagong ah, natapos ng repair guys.
ba? Eh, ito yung gumagawa guys, ano ba?
Ayan oh. Mayroon ng shafting guys oh.
Higa, higa. Na.
Mag-hi ka, mag-hi ka ning.
Ay.
Isa taas, isa taas, nasa taas.
Ay, kaya nagpano sa makina ba? Makina.
Ito. Ipakita natin yung ano guys dito guys, yung makina guys. Ah, dito si ano guys oh, si si MacGregor.
Na.
Si MacGregor. <laughs>
Kaibigan day.
Ah, nag-smoke pala sila guys sa ano guys oh. Bagong repair guys yung makina guys oh, na-plaster na guys. Bagong repair guys. Hapit na mo makalawad ani bay guys. MacGregor. Nasaan na baba? Kailan tayo baba MacGregor?
Mau na.
So guys, oh, was, was out yung isang bangka guys na ano yung harapan. Yung purwa. Ayan na guys oh, nag-spoke si Masilya na si guys Tonyo guys oh. Tingnan natin yung Masilya na guys, kung maganda guys.
Ang mga idara na magsuroy-suroy.
<laughs> Beer house.
Ah, bagong repair to guys, ano.
Kung mahal na mga bayar, ug walay mo bilangkad. Pira.
Tira.
Ah, lakihan og balang.
Oo.
Lakihan og bilangkad.
So guys, at uh, ito pakita natin to guys oh. Update lang to sa bangka guys.
Para makita sa inyo lahat guys sa buong bangka guys, ah, magpalipad tayo ng drone guys. Para makita guys.